Pinakasimpleng luto ng gulay ang ating lulutuin at hindi din tayo gagamit ng karne dito. Siyempre, medyo nagtitipid tayo ng ating uh, budget. <laughs> Binabudget natin ang ating mga pang-araw-araw na pagkain. Kaya naman hindi muna tayo magkakarne. Wala tong baboy, baka, manok. So naghiwa lang tayo dito ng ating kalabasa. Binalatan na natin to, no? Kasi kung nakikita nyo kanina ay napakadilaw na nung ating balat ng kalabasa. Kaya naman ibig sabihin matanda na. Di katulad ng pagka-green na green na ay pwede mong isama yung balat ng kalabasa sa paggugulay or pagluluto. Hiwain lang natin ng ganito kalalaki tapos ay ilagay lang natin sa isang lagayan. Ito namang ating sitaw. So talagang medyo, uh, medyo hindi na bata to kasi yellow green na. Yung batang bata kasi makikita nyo green na green pa. Pero pwede pa naman yan at pwedeng pwede pang isama dito sa ating gulay. Hiwain lang natin ng ganito kalalaki itong ating ampalaya. At yan. Napakahirap pa maghanap ng yung buong ampalaya na medyo ikaw na talaga yung maghihiwa. Ito nakahiwa-hiwa na kaya hiniwa-hiwa ko na lang din ng mas maliliit pa. Dito sa ating napakamahal na okra na fifteen pesos na isang ganyan lang. <laughs> Hiwa-hiwain natin at alisin lang natin yung pinakaulo para naman hindi sumapal yan pagka kinain natin. At itong ating talong. Isang piraso lang ng katamtamang laki ng talong ang ilalagay natin dyan. So hugasan natin yung ating mga sangkap or ating mga gulay bago natin iluto yan. So hindi ko kompleto ang ating gulay or ang ating pagigisa kung walang itong ating bawang. Hiwa-hiwain natin yan, balatan muna yan bago natin pala hiwa-hiwain. Hiwa-hiwain natin yung panggisang uh, laki lang, yung saktong-sakto lang, hindi nyo kailangan mag-effort ng pinong-pinong pagkakahiwa. Dito naman sa ating sibuyas, itong ating sibuyas, kung makikita nyo ay babalatan lang din natin. Napakadali lang naman yan at hihiwain lang natin ng panggisa katulad nito. Isa lang na natin para hindi na tayo maghintay ng matagal. Ilagay na natin itong ating sibuyas, bawang, igisa-gisa lang natin yan. Halu-haluin hanggang sa medyo mag-aroma. Dahil hindi nga tayo gagamit ng baboy, ng manok, baka ay itong bagoong ang ating pampalasa or isasahog dyan. O diba, yung, yung alat pala na gusto nyo ay according sa panlasa nyo. Kaya dagdagan nyo na lang kung medyo nagkulang sa bagoong or bawasan nyo kung naaalatan kayo. Gisado na pala yon kaya hindi na kayo mahihirapan na maggisa o magluto pa ng medyo matagal. At nilagay ko na pala itong ating kalabasa. Nilagyan lang ng konting tubig. Tapos tatakpan lang natin yan, pakukuluan. Pagka kumulo na ay check natin. I-check natin kung medyo fork tender. Hindi naman kailangang lutong-luto yan dahil magluluto pa tayo. So i-add na natin yung ating talong, okra, sitaw at itong ating ampalaya.
Halu-haluin na natin. Ayan, mix-mix lang yan hanggang sa medyo mag-half cook itong ating gulay. So, i-check-check nyo na lang or pakipakiramdaman nyo kung talagang tama na sa inyong panlasa yung ating mga niluluto. Naglagay pa ako dito ng konting salt and pepper para naman mas malasa pa to ng kaunti. Pwede rin kayo maglagay ng pork cubes, chicken cubes, shrimp cubes pagka nagluluto kayo nito. Ayan, ihain na natin. O diba, ito yung saktong-saktong lutong ng ating gulay ang gusto ko. Tingnan nyo naman, malutong na malutong yan. Kung nag-enjoy ka dito, huwag mong kalimutan mag-follow sa ating Mami K of Krish Kusina. Bye-bye!